Paggamit ng gayuma at pana noon. Bago dumating ang mga Kastila, may sarili ng estilo ng panliligaw ang mga sinaunang Pilipino at hindi ito basta harana sa ilalim ng buwan. Sa Visayas, uso ang paninilbihan. Ang lalaki ay magtatrabaho sa bahay ng dalaga, mag-igib ng tubig, magsibak ng kahoy, at tumulong sa bukid. Para patunayang karapat-dapat siya. Pero may mas misteryosong paraan. Ang gayuma. Ginagamit ito bilang pang-akit, halong halamang gamot, laway, at dasal mula sa albularyo. Isang lihim na sandata sa pag-ibig. At sa ilang tribo tulad ng Bagobo, may kakaibang simbolo. Ang pana. Ang binata ay pupukol ng palaso sa puno o hayop bilang patunay ng tapang at kakayahang magtaguyod ng pamilya. May halong ritual, sakripisyo, at hiwaga, ganito katingkad ang pag-ibig ng mga ninuno natin. Ngayon, cellphone na ang gamit. Noon, puso at tapang. Ang tanong, totoo ba ang gayuma? Pag-usapan natin sa susunod na video.